Hello mga farmer, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon po ay meron tayong papadala ng mga Madre de Agua cuttings, no? Merong order sa atin. Ito po ay bound to uh, Pototan, Iloilo kay Sir Antonio Jacomina. Yan, so maraming maraming salamat sir sa tiwala. At kahapon niya meron din tayong napadalhan na tatlong mga subscriber din natin, order sila. At yun, abangan nyo lang yung inyong mga orders na paparating. Yun, so maraming maraming salamat po. At sa mga gustong umorder nga pala, ay mag-message kayo sa ating Facebook page ng Mangunguma T V. Or di kaya kung dito kayo sa YouTube naka, uh, panood ngayon, so lagay na lang yung inyong uh, complete details, number, uh, address, uh, pangalan, uh, syempre, uh, ano bang details na importante para mapadalan ko kayo at kung ilang piraso yung order ninyo. So ang Madre de Agua nga pala mga farmer, ito po ay magandang alternative na pakain sa ating mga alagang hayop, baboy, uh, manok, itik at kung ano-ano pa. So napakataas nito sa crude protein content na kung saan ay ito yung mga sangkap na pwede nating makuha sa pagpapakain ng feed. So ibig sabihin kapag ka nagpakain tayo nito ay parang napakain na rin tayo ng ating uh, mga feeds sa ating mga alaga. So ten pesos per cutting plus shipping fee. Pero uh, kapag ka-order kayo, meron tayong lalagay ng mga free na sanga para sa ganun ay bilang pasalamat na rin sa patuloy niyong suporta at uh, pagtangkilik sa aking mga video. Yun, so maraming maraming salamat po at hanggang sa muli, happy farming!